Kathryn Bernardo nandidiri di umano kay Daniel Padilla. Ito ay ayon kay Cristy Fermin. Kamakailan lang ay kinilig ang mga fans o ang tinatawag na KathNiel fans dahil nga umano sa magkakasunod na public appearance ng dating magkasintahan na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o mas kilala bilang KathNiel matapos nilang ipahayag ang kanilang paghihiwalay o pagtapos ng kanilang relasyon. Ang kanilang unang public appearance ay sa naganap lamang na A B S C B N Christmas Special. Sumunod naman dito ay ang pangalawang appearance nga nila matapos nga nilang tumanggap ng award sa kakatapos lamang ng Asia Artist Awards or A A A. Taliwas nga sa inaasahan ng marami, nahuli nga ng mga netizens si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo na sweet at malapit sa isa't isa sa nasabing event. Sa A B S C B N Christmas Special naman, sabay nilang kinanta at nagkaroon pa sila ng special performance na kung saan kinanta pa nga nila dito ang American T V series theme song na Friends at I'll Be There For You ng bandang Rembrandts. Dahil nga sa ipinakita ng KathNiel matapos nga ang kanilang hiwalayan, hindi maiwasan ng KathNiel fans na umasa na sila nga ay magkakabalikan. Gayunpaman, mukhang malabo na itong mangyari dahil nandidiri na di umano si Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla. Ito ay base nga sa obserbasyon ng veteran columnist at showbiz reporter na si Cristy Fermin at ng kanyang mga co-host na sina Romel Chika at Wendell Alvarez. Muling naging pulutan ng usapan ni na Cristy Fermin ang KathNiel nga sa kanilang YouTube channel na Showbiz Now Na, kung saan pinuna nga nila ang tila pag-iwas nga ni Kathryn Bernardo kay Daniel, na tila ba nandidiri na ito sa dati niyang nobyo. Narito nga ang panimula ni Cristy Fermin. Aniya, pero kakaiba po ngayon, mga kachika, dahil pagkatapos nilang maghiwalay, muli silang nagkita at dalawang magkasunod ito na ating tatalakayin ngayon. Kayong dalawa ba, naniniwala na ba na parang nandidiri na si Kathryn Bernardo kay Daniel? Base nga sa obserbasyon ni Wendell, halata naman di umano na umiiwas at tila nandidiri na nga si Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla sa naganap nga na A B S C B N Christmas Special. Dagdag pa nga na pahayag. Aniya, noong nakita ko na nag-perform sila sa Araneta Coliseum, parang gusto siyang lapitan ni Daniel pero parang si Kathryn parang umiilag. Parang diring-diri siya doon kay Daniel. At doon naman sa naganap sa Philippine Arena, kitang-kita ang talagang malalang pag-iiwas.
Ayon pa nga kay Cristy, hindi lang di umano makatanggi si Kathryn kay Daniel dahil sa magandang pinapakita nitong gesture matapos ngang abutan siya ng jacket ni Daniel Padilla. Pero kitang-kita di umano ang ginagawang pag-iwas nga ni Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla. Narito pa nga ang naging pahayag ni Cristy Fermin. Aniya, binigyan ng jacket. Hindi lang makatanggi si Kathryn kasi napakaganda ng gesture. Pero kitang-kita mo, pati upuan, kinanoon, iniwas. Kunwari, hinahawakan sa bewang. Pag nasa kaliwa ang aksyon ni Daniel, nasa kanan siya. Samantala, nauna na nga ang ipinahayag ni Kathryn Bernardo na wala na nga ang pag-asa na magkabalikan pa sila ni Daniel Padilla. Saad pa nga ni Kathryn, no looking back, only moving forward.